Nanganganib na masibak sa pwesto ang 11 pulis na nagpositibo sa droga. Bukod naman sa zero tolerance sa drugs, ipinagbawal na rin ni PNP Chief Ronald Dela Rosa ang paglalaro ng golf ng mga pulis sa oras ng trabaho. Umaksyon si France Noguera.
Zero tolerance daw si PNP Chief Ronald Dela Rosa pagdating sa droga. Kaya aminado siyang nakakaalarma ang naging resulta ng drug testing sa kanilang hanay. Sa 2,000 at higit 400 pulis na sinuri noong Biyernes hanggang weekend, 11 ang nagpositibo. Pero hindi ito galing sa 75 high-ranking officials. Dadaan pa sa confirmatory test ang mga nagpositibo.
May isang confirmatory test pa na gagawin in their presence if they are going to contest the findings ng first. Then after that, pre-charge na sila. Pre-charge investigation. Then ultimately, madidismiss na yan. We will dismiss them from the service.
May babala rin si Dela Rosa sa mga tinatawag niyang ninja o mga pulis na nagre-recycle ng droga na hindi natinag sa 48 oras na deadline para sumuko.
Ibig sabihin, matigas sila. Tatahimik na lang ako, huwag na maraming salita. Tahimik lang ako. Basta deep inside my heart, galit ako.
Mas masama ba yun na tahimik ka?
Ha?
Mas masama ba yun para sa kanila na tahimik ka?
Oo.
Palalambutin daw ng PNP chief ang mga nagmamatigas. Kasama raw ang mga ninja cops sa higit 20 pulis na sangkot sa iligal na gawain na mandedestino sa malayong lugar.
I will send them to Sulu, Basilan, Tawi-Tawi to fight the Abu Sayyaf.
Minaliit lang din niya ang usap-usapang nagpakilos na ang mga drug lord ng grupo para ipatumba sila ni Pangulong Duterte.
Isang team lang? Sisiw yun sa akin, isang team lang. I can take on two teams at any time. Sabihin mo sa kanila, dagdagan pa nila. Kulang yun.
Sa unang flag ceremony na pinangunahan ng PNP chief, pinagbawalan niya ang mga pulis na mag-golf at magpunta sa mga sugalan.
Pasensya na yung mga golfers dyan. Magalit na kayo kung magalit. Basta magtrabaho muna tayo. Mamaya na yung golf. During office hours, walang magkitang nasa golf course.
Dapat din daw tiyakin ng mga unit commander na lahat ng kanilang tauhan ay kumakayod para maabot ang target na pababain ang krimen at droga sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan. Aminado si Dela Rosa, slave driver siya pagdating sa trabaho. Pero siniguro niyang madali siyang malalapitan at makakausap ng sinuman.
Kahit saan niyo ako makita, pwede niyo akong kausapin. Pag nakita niyo ko sa kalsada, nakita niyo ko sa hallway, kung kailangan niyo akong kausapin, kalabitin niyo ako. Kung hindi ko kayo napapansin, hilain niyo yung braso ko para mapansin ko kayo.
Umaaksyon, France Noguera, News 5.